Good morning, good morning, good morning mga kabayani, mga kasyon.
Good morning, mga kabayani.
You know, good morning. Oy, <laughs> parang may bago sa kasuotan mo ah.
Siyempre, bigay ito ng company namin, kaso X.
You have new jacket, my friend. Oh, oo. <laughs> X.
Pero okay na rin, thanks God.
Oh, yes. Pasalamat lagi, siyempre. Pasalamat tayo. At ayun nga, oh, mga kabayani, kasama natin si Danilo. Panibagong araw na naman, panibagong buhay at panibagong pakikibaka na naman namin.
Oy, nga pala, yung batang makulit, di ba, yung sinabihan niyang pangit?
Oy, may kwento ka. Oh.
Ito na naman.
Aba.
Ay napagtripan naman, yung nagtitinda ng prutas.
Aba, talagang walang tigil yan, ha?
Oo. Dito na, tinanong niya.
Oh. Oh.
Manong, may ubas po kayo?
Oh.
Sabi ng Manong, wala eh.
Oh.
Ito na, kinumagahan, pagising. Tinanong niya na naman.
Oh.
Manong, may ubas po kayo? Sabi nga wala eh.
Oh.
Pag di ka tumahimik, stapler ko yung bunganga mo.
Ba?
Dito na, kinaumagahan.
Oh.
Tanong na naman yung bata eh. Ang kulit talaga.
Ba, makulit yung bata na yan, ah.
Sabi niya, di, stapler eh.
Oo.
Stapler rin siya eh.
Oo.
Pag nagtanong uli na may ubas, itong ginawa, inumagahan.
Oo. Oh.
Tinanong na naman.
Aba, makulit, ah.
Sabi niya, Manong, may stapler kayo?
<laughs>
Sabi niya, wala eh. May ubas kayo. <laughs>
Sabi ko na, tarantadong bata yan. <laughs> Sira ko na. Inunang itanong kung may stapler eh, no? Nung nalamang wala, nagtanong na ubas.
Nagtanong na naman ng ubas. Gago na. <laughs>
<laughs> Tumalino na yung bata na yan, talagang talino eh, no? Yung nakaraan, pinaswitan niya lang, no?
Ah.
Hindi niya tinanong, alam mo na, ginano na lang.
Ah.
Ito naman, magaling.
<laughs>
Inuna niya tanungin yung stapler bago yung ubas. <laughs> Hindi kaya madali tayo ng bata na yan minsan.
Oo, kulit yan eh.
<laughs> Ang kulit na ba? <laughs> Ang kulit ng bata na yun. Wiset!
Tapos ito pa.
Oy!
Yung tatay niya pala, ano?
Baba, kasama pa talaga yung tatay niya eh.
Tatay, sinama niya na eh.
Oh.
Sabi niya, nag-usap sila ng kaibigan niya eh. Sabi niya, pare,
Oh.
alam mo ba, pangarap ko di sumahod ng 100,000 kada buwan. Tulad ng tatay ko, sabi niya.
Sanda. Ba?
Tulad daw ng tatay niya.
Nangarap din ah.
Oo. Sabi ng kumpare niya, talaga pare, sumasahod din ba yung, ganun ba ang sahod ng tatay mo kada buwan?
Ha? Ba?
100,000?
Laki nun ah.
Hindi ah. Kasi yun din yung pangarap niya eh. <laughs>
<laughs> Punta yun ang dalawa ko. Magtatay na yan, nangangarap lang din pala, parehas. Uy, nako.
Nangangarap lang din pala sila. Yun lang.
Lumaki na.
Aba, lumaki pa yan ha.
Nagkasyota na siya eh.
Nagkasyota?
Nagkasyota na.
Ba?
Kaso nag-break sila.
Bakit?
2 taon.
Oh.
Nag-break sila ng syota niya.
Oh.
Ngayon, nung nagkita sila ng girlfriend niya, may mahal pa rin siya ng girlfriend niya eh.
Oh. Oh.
2 taon sila hindi nagkita. Ngayon nagkita sila.
Oh. Oh.
Tinapat agad siya ng babae kasi mahal pa rin siya eh.
Oh.
Sabi ng babae sa kanya, mahal mo pa ba ako?
Ba?
Sabi ng babae sa kanya.
Ah, tanong na ha.
So, di ito. Ginawa ng bata na yun, lumaki na eh.
Oh.
Hinawakan yung kamay.
Oh.
Tinutok nung, hinawakan niya yung kamay ng babae, yung ex niya.
Oh.
Ilagay sa dibdib niya.
Oh.
Sabi, umiyak yung babae.
Bakit naman?
Tangina, may joga na pala yung bruha. <laughs>
<laughs> Nagpa-joga, naging bading na pala. <laughs> Naramdaman. Reset.
Gago talaga.
Ay, Diyos ko. Siya kala niya okay na eh, no?
<laughs>
<laughs> Nagka-joga.
Hinawakan yung kamay eh.
Oy! Oy! Parang pictorial yan ah. You know, mga kabayani, oh. Ayan yung mga tropa natin, oh. Diba? Ayan, oh. Naka-uniform yan, oh. Oh. Mga angas yan, oh.
Oh, ito ka, Nek. Dati, dito, Nek. Dito, Nek.
Ang angas, oh.
Nek, Nek.
You know, so yun mga kabayani, oh. Yan, oh, panghalo lang ng semento yan dito. Tingnan nyo, bago safety shoes. Naka-overall pa. Oh, Chang Ricky, nag-time in ka na ba doon sa opisina nyo? <laughs> You know? Mga kabayani, yun sa akin, mali, mali na sukat. Palumpia yung dating, lumpia ang kakalabasan ko. Isang hakbang ko sa hagdan, punit. Dapat pala, hindi po pwede sa akin yung mga ganun large, large. You know, mga kabayani, magsasampa tayo uli ng buhangin. Hollow blocks. Pero maaga pa naman. You know, maganda ang panahon ngayon. At you know, mga ibon. Ibon! You know, dalawa na ang strongman ko. Eh, si Chong Ricky. Chong Ricky! Ayan o. Tamang halo yan si Chong Ricky. Yung dalawang strongman ko. Inuulit ko, hindi pa kiyawan ng laban, ha? <laughs> Konti na lang yung buhangin, wala na tayong bubuhatin. Oh, pigilan mo yan. Kita mo na naman yung itsura na naman ng barweta. Konti na lang na naman, apat na pala na lang, puno na naman yan. Kalote. Mainit ang ulo na ito eh. Liliitan ko yung pala mo. You know, at susunod naman namin yung hollow blocks. Oo. Ano yan? Yung buhangin at hollow blocks. Hanggang uwian na yan.
<laughs> Tinranslate eh, oy! Walang ganon, wag niyo translate, bawal. Lalagyan ko, pag-upload ko, no translation. You know? At ano lang kami muna, chill-chill lang muna mga kabayani. Yan, doon kami dati nakatira oh. Yung ginagawa na yan, yan ang dati tinira namin eh. Yan dati. Yan oh. Ayan ang mga posibilidad na gagawin at yun ang posibilidad na bahay namin. Yon, no. Right. Yan mga kabayani. Ito yung ano, mga hollow blocks. Yan. Tapos buhangin. Iniipon ko muna. Mga kabayani, nag-iipon tayo ng hollow blocks, nag-iipon tayo ng buhangin. Pero, mga kabayani, ito yung pagpapapanggap ko lang. Pagpapanggap. May ilalagay ako dito ng tao. Bali, inaayos ko muna na makabisado nung mga ano, nung mga <clears throat> bali ano, mga kabayani, hindi naman ako talaga ang pupwesto rito. May pupwesto ako rito ng tropa natin. Hinihintay ko lang makabisado ng mga operator ng lifter, yung lifter mismo. Para pagdating ng bago, hindi na sila mangangamba. At yung lifter operator natin, kabisado nyo na. Tayo muna sa ngayon dahil alam nyo na, safety first, di ba? Eh, ito naman eh, dati ko lang ginagawa to since 2008. <laughs> Kasi pag halimbawa wala akong ginagawa sa electrical ko, dito naman kasi all around kami. Pag wala akong ginagawa sa electrical ko, minsan pag gusto kong, alam nyo na, mag-stretching, magpapawis, ayan. Yan, yan. Tutulong tayo sa ganito. Siyempre, sabi nga nila, di ba? Be a model, di ba? Hindi naman porket leader ka ng grupo, eh hindi ka nagagawa. Kailangan gumawa ka para makita rin ng mga tropa na yung leader nila kumikilos din, di ba? Hindi po pwede yung leader na paupo-upo ka lang, tapos utos-utos ka lang. Hindi po pwede yun. Lalo na sa ganitong sitwasyon, di ba? Sa ganitong hanap buhay, kailangan eh, ipakita mo rin sa kanila na kung yung ginagawa nila, kaya mo rin, di ba? Walang problema kung engineer ako eh. Hindi naman ako engineer. Katulad din nila ako, di ba mga kabayani? Kaya yan. Ito, ipunin natin to, itong buhangin na to. Tapos yung hollow blocks na yan. Para yung mga gagawa dito sa fourth, sa third, dito na kukuha. Tapos yung ibang hollow blocks, lilipat doon sa kabilang kwarto, doon sa kabilang flat. Kaya mga kabayani, siguro hanggang mamaya na lang. I love you all.
Dapat darating si Jepoy.
Ayan mga kabayani, ayan mga tropas, sinusundo na sila Jefferson, kukuha na ng ano, ng 150. Si Jefferson, sino yan? Si Lustre, kinukuha na rito mga kabayani, mga katropa, ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Kinukuha na, kinukuha na. Ayan o. Ayun, tsaka si Robert. Apat, isa pa! Sumama ka na!
Yun, oh. Bagsak na eh, di ba? O, tapos, itatawag naman natin. Tatawag naman natin yung buhangin na yan. Yan, tatawag natin, mga kabayani. Wow. Yun, mga kabayani, di ba? Ganun lang. Ganun lang yung galawan natin. Yan. Ito naman tinatambakan natin, mga kabayani. Tatambak naman tayo ng buhangin dito. Habang ano, piniperfect pa nila yung pag-operate nung ano, nung lifter. Pag na-perfect na ni Jeff yung pag-operate ng lifter, maglalagay na ako nito. Tsaka napalitan ko na yung ano, yung basket niya, yung box niya. Pinapalitan ko ng plastic yun. Yan yung mamaya na lang, mga kabayani. Ay! Ayun oh!
Oy, kamusta? Alis ko kaya?
Kumusta? Kumusta? Meron kwento na naman! Si Boy kwento sa atin. Ano yung kwento mo?
May kukwento ko.
Ano?
Si Juan, si Pedro, tsaka si Berto.
Oh. Oh.
Eh, namundok sila.
Oh.
Ayan. Hindi napunta sila sa ano, sa mga, ano ba yung mga kanibal.
Oh.
Nahuli sila ngayon. Hindi wala sa...
Tribo ng cannibal?
Oo, oh, kanibal. Nahuli sila. Hindi ito nangyari.
Oh.
Sige, kumuha kayo ng mga prutas.
Kung ano yung ano, pagka nalusutan nyo, yung mga prutas na yan, palalayain ko kayo.
Buhay, buhay sila.
Buhay kayo.
Hindi kakatayin.
Oo, hindi kakatayin. Ito na. Si Juan.
Oh.
May dalang ano, may dalang milon.
Milon.
Oo, milon. 10 eh, isa 10 eh.
Nagsisampo, di 10 milon.
Oo. Eh ngayon, kala nila kakainin. Tangina, ipapasok pala sa puwet. Sabi nung ano, sige! Kailangan may ipasok mo sa puwet nyo yan. Nang wala akong makikita matawa o ngumingiti o nasasaktan yung mukha nyo, eh, wala akong reaksyon.
Wala, oo, wala reaksyon.
Pag naipasok nyo lahat yung reaksyon, makalaya kayo. Di si Juan, pinasok yung melon.
Oo.
Pag gano'n ba, aray! Patay!
Patay.
Puta!
<laughs> Pinugot ang ulo na, kinatay na.
Puta, no? Dito na si Pedro.
Oo.
Sa langit na si Juan eh.
Oo.
Patay eh. Pedro, na. Sabi mo si Pedro. Dala niya lansones lang.
Aba!
Putang ina.
Swerte, liit doon.
Oh, hindi. Di 10.
Oo.
Di yung siyam na ipasok niya na eh.
Oo.
Yung isa na lang, pagka papasok niya na, bigla siyang tumawa.
Oo.
Putang ina yan, patay.
Pugutin yung ulo. Oo, wala reaksyon eh.
Pugot. Oo, wala. Dito na, nagkita sila sa langit ni ano, ni Juan.
Ah.
Sabi ni Juan kay Pedro. Pedro, sayang ah. Ano ah, isang ano na lang, isang lansones na lang ipapasok mo.
Isang dollars na lang ah. Oo. Ligtas na, no?
Bigla ka pa tumawa, oh, ligtas ka na sana, buhay ka pa ngayon.
Oo.
Hindi niya, ba't ka ba tumawa? Eh kasi si Berto, nakita ko, dala niya, langka eh. <laughs> Gago! Kaya wala siya natawa. Isa na lang yung mapasok, nakita dala ni ano, ni Berto.
Parating si Berto.
Langka!
Buwan-buwan. Ligtas na sa atin.
Ligtas na sana siya eh.
Ayun din, hindi pala yun ang nagkikinamatay na si Berto. Ayun na Berto na yun. Kundi nagpakita buhay na.
Langka! Gago!
Hindi siya alam ni Berto kasi kung ano yung gagawin sa prutas eh, no? Ipapasok sa puwet eh.
Papasok niya na gano'n, nakita si Berto.
Nakita si Berto na ka.
No.
Vincent, ligtas na sa atin.
Meron din ako eh.
Oh, teka lang, teka.
Kaso may ginagawa ko. May ginagawa ako, may ginagawa ako.
Teka lang, gago to si Berto eh. Eh, si Berto ba hindi dapat sa kwentong namatay yun?
Hindi, hindi. Wala na to. Andun eh.
Natapos kay ano, kay Pedro.
Isa pa lang kami papasok doon. Aray na yun.
Patay na eh. Baka hindi pa niya ginagawa, putulan na ng ulo yan.
Pero kung hindi niya nakita si Berto, ligtas siya eh.
Ligtas siya, no? Ligtas.
واحد منهم طلعته انت، ما انت حبيبي طلعت
Eh, palpiting na saya.
Ano yan, be? Ano yan?
Iniwan ako nila Daddy Nick.
Iniwan ka?
Opo. Sabi daw, babalik daw sila. Umuwi ka na, Daddy Nick. Sunduin mo ako dito.
Pupunta ka lang sa boyfriend mo eh.
Hindi na niya.
Anong pangalan ng ano yun?
Iniwan ka? Iniwan ka ni Daddy Nick?
Ano ba yun? Tyrone?
Opo.
Wah!